Kain! Mm.
Mm.
Ano?
Apa?
Kakarating mo lang sa dulo. Mm.
Ayan. Food trip dito dahil talaga namang masayang kumain.
<clears throat> Hindi kayo makapagsalita na.
Malutong sa labas, malambot at malasa sa loob. Lutong pugon sa tradisyonal na paraan. Kaya bawat kagat, ramdam mo ang paboritong lasa ng Tondo. Gamit ang mga piling sangkap at lihim na timpla, tiyak na mapapadagdag ka ng kanin sa sarap. Perfect para sa handaan, salo-salo o kahit simpleng kainan, kasama ang pamilya at barkada. Kaya kung hanap mo ay lechon na hindi lang basta lechon, dito ka na sa Lechon Hurno ng Tondo. Siguradong babalik-balikan mo ha. Ano pa nga ba ang hinihintay natin? Tikman ang kakaibang sarap ng Lechon Hurno ng Tondo.
Ako po si Precious, may-ari po na Rachel's Lechon Hurno na matatagpuan po sa four two five Dandan Street, Tondo, Manila. Yung lechon hurno po, ah, bali niluto po siya sa oven. Iba po siya sa lechon kawali. Bali, ito po, naluluto po sa oven sa sariling mantika niya mismo po. Pag sinabing lechon hurno, sa oven po niluluto. Kahit anong part po ng baboy pwede sa oven or sa hurno. Ang kadalasan pong ginagamit namin is jowls tsaka po liempo. Minsan, pag sobrang mahal na ng liempo, hindi na po namin kaya. Jowls po ang pinapalit po namin. Bali, yung lechon hurno po namin, ah, pag a la carte po, one hundred fifty pesos. Ang may rice po, yung sumikat po sa amin is one hundred pesos po. With chow fan na po yun, lechon with chow fan rice. Yung kare-kare po namin, one hundred fifty pesos a la carte. Tapos po meron din po kaming kaldereta. Ayun po, yung spicy kaldereta po namin. Ayun po yung pinaka mabili lalo ngayon sa amin. Lagi pong sold out yun. Pati po lechon sisig po. Yung lechon hurno po na chinap po, ginagawa po namin sisig. Lechon mismo yun. Sa one hundred pesos, sulit na sulit na po yun. Ah, ngayon po kasi sa panahon ngayon sa lugar po namin, ang bilihan po ng lechon kawali pa lang wala pang rice, one hundred fifty pesos per order. Sa amin po, lechon hurno na po yun, na sing dami rin po ng lechon kawali na binibenta nila or minsan mas marami pa. Tapos with chow fan rice na po yun. Pangmasa lang talaga, sir.
Iba-ibang lugar po ang dumadayo sa amin. Yung iba po nagpapadeliver pag malayo po, mga Parañaque, Cavite, may mga ganun po dumadayo sa amin na minsan dinadayo talaga kami pinupuntahan. Hindi lang po mga taga-Tondo ang pumupunta sa amin. Iba-iba pong lugar dahil napapanood na rin po na daw nila yung Lechon Hurno na sa tingin nila sulit po. Dito po sa Tondo, hindi po nakakatakot dito. Ah, lahat po ng masasarap na pagkain na abot kaya, presyo masa, dito nyo po matitikman. Lahat ng klaseng pagkain na hindi nyo pa natitikman sa ibang lugar, dito nyo rin po matitikman sa lugar namin. Sa Tondo po, iba-ibang klaseng tao po dumadayo rito. Ah, hindi na po daw katulad ng dati kasi hindi na po, po namin naabutan na yung magulong, ano eh, magulong Tondo. Maayos na Tondo na po yung naabutan namin. So kung dadayo po kayo sa Tondo, wag po kayong matakot. Kasi kung mabait naman kayong papasok sa Tondo, mabait din kayo sasalubungin ng mga tao dito.
Yun oh. Nako, kasama natin siyempre oh, Caps Jess ng Team Clash T V at Chow Food Crawl.
On.
Mag- magandang gabi na sa inyo.
Ano?
Naabot kami ng gabi.
Madilim na po, Nonoy.
At uh, mm, at uh, siyempre baka nakita nila nagbabago-bago yung kulay ng mukha natin, Jess. Kasi tagilid natin. <laughs> Ayun oh. Good vibes only.
Pasensya na ba? Nakik- nakikislapan lang naman tayo.
Ay, kisla pa lang. Wala po kami doon, ha.
Diyan ba tayo pagkatapos?
Hindi, hindi. Nagkakain muna tayo.
Kain muna tayo.
Oo, eh, salbay, oh. Nako.
Hindi pa na tayo tumanggi, no? Kain muna tayo.
Eh, ayun nga, no, nandito po tayo ngayon kay Rachel sa Lechon Hurno, no?
Lechon, no?
At syempre, no, alam niyo naman, pagdating sa mga malulutong na po tayong gagaya nito, eh, number one tong katabi natin dito, kasama natin, no?
Pre, kaysa magluto pa tayo nito, mga Noy, dali na lang natin si Kuya Dex dito.
Ayan. Yun, kaya tayo sinama, kasama rin natin siya, Food Crawl.
Yo.
Lechon Hurno, kumbaga, pag sinabing Lechon Hurno, Chess, yan yung ano, eh, no, Chow?
Iyan yung lagay ng oven.
Ay.
Nilalagay lang sa oven, no?
Mm.
Siguro habang pinapanood nyo to, natatakam kayo dahil napakaganda pagkakaluto, ang lutong, uh, ibang-ibang klase, no?
Oh, iba-ibang klase ng lechon.
Meron tayong kare-kare, alkaldereta, at yung sisig. Ano pa nga ba?
Mm.
Banata na natin to.
Saan natin simulan, Kuya Dex?
Et, yun.
Eh, ito muna, yung pinaka yung chow pan na rice with uh, Lechon Hurno, one hundred pesos.
Ito daw yung bestseller nila.
Bestseller.
Kasi one hundred na may lechon ka na, di ba?
Oo. May lechon ka na, chow pan ka pa.
May chow pan ka pa. Yes, lahat.
Anat, kain. Hmm.
Mm. Natikman ko na to, so ganun pa rin ka.
Hmm.
Consistent.
Ah.
Take note, Kuya Dex, nakalimutan natin sabihin, yung kaldereta, hindi naman lechon.
Hmm.
Spare rib siya.
Ano to? Ay, very.
Mm.
Hmm. Ayun.
Bestseller din daw yan, kahit pa na ang uh, pangalan ng tindahan ay lechon, doon sa hindi lechon, ito ang bestseller.
Hmm. Yung. Talagang marami nang bumibili, no? Maanghang, ha? Kita niyo naman, meron siyang ano. Ah, sili.
Mm.
Eh, tikman natin, ha?
Ganyan, ikaw yan.
Oo. Tsura pa lang.
Hindi Kuya Dex yan kung walang sili.
Siyempre, pamantika, eh, oh.
<laughs> Diyan ako magaling eh. Hmm, di ba? Tikman natin.
Ayan na.
Hmm.
Mm. Parang commercial.
Hmm. Mangang.
Maanghang ba?
No, tama lang.
Mm.
Ba? Oh. Napaka-creamy ang, ang kapal nung ano, thickness nung uh, to. Hmm?
Mm. Sir Patrick! Oily, greasy.
Hmm. Sobra.
Ay, hindi ko pala kutsara to. Dito ka.
Hmm.
<laughs> Sorry. Nalito yung magkakamera eh.
Yan, no?
Apa.
Mm.
Grabe yung oil na yung kanyang yung sarsa.
Mm.
Halos kumakapit po dun sa spare rib. At napakalambot, no? Ayan, ha?
Totoo yun. Malambot.
Medyo marami, di ba?
Totoo yun. Oo. Ang dali oh.
Lambot talaga. Kahit yung buto, tanggal ka agad eh.
Nagpe-flake na sa bibig mo. Parang, kusa na lang siyang na, oo.
Nagme-melt, no? Hmm. Kanina pa ako na nakikita tong sisig nila eh.
Lechon tapos no?
Ah, uh, mm. Ayan, no? Oh. Yan natin si Chow Food Troll para kasi para hindi siya mahirapan kumuha.
<laughs>
Ayan o.
Yan, Jess, ikaw na lang bahala sa'yo.
Ay, malapit na tayo.
Malapit ka naman dyan. Tikman ko lang, ha?
Sabay-sabay ba tayo?
Oo, tikman natin ng walang uh, kanin. Ito lang, sisig lang talaga.
Walang kanin, ano?
Oh.
Parang pulutan lang, ah.
<laughs> All number one lang kulang ito. Mm.
Sobrang creamy nung ano.
Mm. Creamy po yung tingin ko, ha? Ang ginamit siguro parang mayo eh, no? Yes, mayo, ha? Yun ang dating sa akin.
Yung una ko itong natikman, sabi ko nga, bakit para siyang dinakdak?
Mm. Parang dinakdakan.
Parang mas appropriate ang tawagin dinakdakan. Parang gano'n. So, ano din, yung asim ng kalamansi nandun.
Nandun naman yung asim, no?
Mm.
At saka yung sibuyas, puti ang gamit.
Tapos yung green na uh, sili.
Mm.
Andun. Sa akin, paborito mong pulang sili, meron pa.
Oo nga, meron pa rin.
Mm.
Kaya, ano masasabi mo?
Mm.
<laughs> Mangang, mangang daw eh.
Sarap.
Takot talaga sa anghang si Chow.
Mm.
Kaya kumakain na ako ng sili.
<laughs> Kumakain ka sili?
Mm.
Oo.
Weh!
<laughs>
Ano pa yun? Pag na-pressure ka ng cameraman, ayun, na-pressure ka. <laughs> Ay, kain na.
Ah, ah.
Okay.
Mamaya, mamumula na. Mamumula na naman yan.
Ah, naririnig na.
Kinakain ni Jen sili. <clears throat> Kulitan na rito.
<laughs>
<laughs> Iba natitikman ko, no?
Ano?
Kare-kare. Well, ito po kare-kare.
Parang nakain natin sa ano ah.
Sa Biñan, no? Parang ganito rin.
Nauso ngayon yan, no?
Nauso talaga itong mga ganito ngayon. Yung kare-kare horno.
Kare-karing horno.
Nga, may gulay. Ah, ito. Kitang-kita naman po natin yung talong, pechay. Actually, ah, halukayin natin ng konti pa para, yan, sitaw siyempre.
Sitaw. Oh.
Makita lang natin.
Yung kapal ng sauce, pwede.
Yan, ah, three minutes check. Yan, kita nyo. Pati kulay, ah, hindi naman po talaga yung matapang na matapang na.
Hindi na nag-orange.
Oh, hindi nag-orange.
Yellow pa din.
Oo, yellow na. Kare talaga. And let's taste the sauce, syempre.
Ah!
Yan, yan ang importante.
Na.
Malaman lang natin kung ano lasa.
Hmm. Gusto ko yun ah. Ang sarap. Solid tong kare-kare.
Sabaw.
Oo, yung, yung sabaw, ang sarap. Ah, galawin na natin to ah.
Ayan, dapat meron ano eh.
Bagoong eh.
Bagoong, hindi pwedeng walang bagoong.
Mm.
Kare-kare parang kasalanan pag wala.
Tama. Ewan ko ba, bakit nga, no?
<laughs> Partner kasi.
Hindi kasi technically, ang kare-kare, pag nagluto tayo, talaga matabang naman yun eh. Ba, konti lang ang atin na nilalagay o konti pampalasa lang.
Ah, make sense.
Mm-hmm. Mm.
Gano'n naman dapat ang timpla ng sauce.
Nga.
Hindi dapat matapang. Kasi nga, gagamitan mo pa siya ng bagoong.
Nga, must try itong uh, Rachel's sa uh, Lechon Hurno.
Mm.
Pwede nyo silang bisitahin, puntahan. Although, medyo ano lang po ah, kasi pag nagpunta kayo rito, talaga maraming bumibili. And uh, space-wise, parking wala eh.
Oh, walang parking din.
Kung nakamotor ka, baka pwede pa yan, no? Kaya pala binibida ni Ate Rachel tong kanyang kaldereta kasi talagang solid naman pala, no?
Oo, natikman ko rin yan.
Mm-hmm. Solid pala.
Isa sa mga nagustuhan ko talaga dito.
Mm-hmm. Ito pong kare-kare gusto ko. Nagustuhan ko rin to, no? Ang sisig, syempre lahat naman.
Mm.
Actually, budget-wise, kung naghahanap kayo na makakain kayo ng uh, lechon, na horno, tapos ay uh, may kanin na din, no? May chowpan na, chowpan pa, to be exact. one hundred pesos.
Ah.
Pwede, pwede nyo pong puntahan dito. Dandan Street, Tondo, Manila.
Oh, kumakain pa ulit sili, oh.
Mm. Mahilig pala talaga sili.
Hawakan pa ulit eh.
<laughs>
Ngayon, oh. Oh.
Oh!
Mm, ba?
Oh, tibay. <laughs> Tinuruan ni Kuya Dex to.
Mm.
Ikaw.
Ito na yung sa akin yan, ah. May minasa akin yan, chef.
Mm.
Oo.
Kasi gumaling ka na eh.
Mm.
Sa mga anghangan eh. Kaya ayan tuloy.
Oo.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo.
Oh,
Ayan.
ito kaya, ito talaga to. Pang pandulo to eh. Ciao. Kinakain to sa dulo. Mina, mali, sa dulo kinakain niya.
Paano, paano?
Mamaya natin nana niya.
Ah.
Ito ko lang muna.
<laughs> Daya. Daya.
Ate, walang maliit.
Sarap, nakakagana eh.
Kakain mo lang sa dulo. Mm.
Ayun.
Mm, grabe. Nagat ko yun, ha? Mm.
Parang wala naman nakagat.
Meron!
<laughs> Ganun pa rin.
Mm.
Ayan, sige.
Woo! Ang anghang!
Kahit pa kasi kayo nagkakain ng sili ngayon.
Jester, wala kang ano to. Oo. Alam na alam naman, ginagawang kayo dito sili. Ah, uh, execute na lang namin ang pagpapatuloy ng kain after ng uh, ano natin, video na to, ano? Gaya <laughs>
Nangangan din.
Nangangan na. Kaya na namin ang inumin.
Kinatort na po nila yung vlog. Para-paraan to mga noy. Hindi ako papayag na matapos agad to. <laughs> Sir,
Ayaw pa magpaalam.
Ay, paano ito?
Tuloy-tuloy pa rin po ang kainan dito sa Rachel's Lechon Hurno dito sa Tondo, Dandan Street.
Ayan.
At uh, okay talaga yung mga pagkain dito. Meron tayong lechon kare-kare, yung kaldereta.
Yes, okay na tayo.
<laughs> Lechon sisig.
Maraming salamat sa inyo.
Saka yung lechon rice, ang best seller nila dito. one hundred pesos lang, pwede.
Bigla sini, ano?
Tapos, yung <laughs> may, may lumilipad pa na soft drink. At yung kare-kare nila, pag in-order mo, automatic, meron ng bagoong. Yan.
Ang dami pang impormasyon nito.
Napaka, napaka okay na mga, mura ang menu nila dito actually. Wala man lumagpas ng two hundred.
Mura.
one seventy na po ang pinakamahal. Kare-kare na yun na may kanin. At uh, tuloy-tuloy lang po ang aming pag-food trip dito dahil talaga namang masayang kumain kasama si Tao Food Trip at si Kuya Dex dito sa Kuya Dex Channel.
Maanghang.
At uh, kahit mag-cheers pa po sila na mag-cheers na kakain pa rin po kami. Hindi namin matatapos to agad pero pipilitin namin ubusin sa episode na to. Di ba?
Okay.
<laughs> Nakita niyo yan, parang na gano'n. Naglitanya to. Anyway, mga Noy at mga <laughs> mga kaws natin.
Uh, <laughs> Inagaw na po ni Kuya Dex.
Mm-hmm.
Sige, back to you, Kuya Dex. Ah.
Papasalamat ng tagyak si Rachel. Napakangang na sili niyo. <laughs>
Ang lutong.
Ang lutong pulo niya. <laughs> Buhay na buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo again, no? Ah, sa mga nakasama pa natin iba.
Pinupo.
<laughs> Hindi kayo makapagsalita na.
Siguro paghahatian natin to.
Oo.
Dalawang balot sa kaldereta, dalawang balot sa kare-kare, dalawang balot sa sisig.
Mm.
Pati din po ito, i-take out ko rin. Pati yung sa kanila dito. <laughs> I-take out din po nila yung kanila. At saka po ito.
Bal, atake mo na nga.
Pero may, may sarsa din po sila dito.
<laughs> Tama yun. Atake mo na nga si Kalas.
Homemade na sarsa po ang ginawa nila, nila Ma'am Precious.
Ayaw mo to.
Hindi siya yung uh, alam nyo.
Ano ba? Salamat po sa inyo. <laughs> Mabuhay kayo. Mahal na mahal namin kayo. <laughs> Ayaw mo. Ayaw mo tumigil. Bye-bye.
Hindi ko to channel.